So ayan, nandito ulit tayo sa Savannah. Savannah Homes dito sa Kalubkob at mag-update tayo ngayon. Okay? So tingnan natin kung gaano nakadami yung bahay na possible na malipatan na. No? Lipat natin para mas makita niyo ng mas maayos. Ito na yung panghuli na itong bahay dito sa may Savannah Homes. Ayan, oh. Pang last na yun. So likod niyan ay tawag dito, palayan na. At the same time parang bulubundukin na, flat land lang naman. Parang pinaka-boundary na itong bahay na yan. So ito yung unang block na may ilan na na may ginawa na ng mga bahay. So ayan, no, kikita nyo, bali ilan to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7. Itong halira na to, 7 na na bahay na inayos na na ganito. Diba? So halos may mga kuryente na naman nakaabang para sa loob at ayun, nakalock na. So ito, nakaabang na yun sa tubig, oh. Ayos na. At ito yung isa. Tuloy-tuloy talaga gawa, kikita nyo. Ayun, oh. So, ayan na. May mga tao dito. Lagay na ng ilaw. Halos finished product na to. Sana wag na balubasin ng mga tao, no? Yan, oh. Outlet. Ayos na, may switch na, oh. Okay. So, dito sa lugar nito, sa Savannah Homes, wala siyang kisame. <laughs> Kaya na bahala magpakisame. At ayun, yung isa sa pinasok natin na gawa na at ito halos okay na. Ayan, oh. Okay, so yun, yung isang block, lulusot tayo. Ay, doon tayo lulusot. Lot 12, 45 and 49. So, ayan, oh. Maghahang na naman telepono natin. At ayos na, oh, yung mga para sa abang ng tubig, oh. Naka-preferred na.
Okay, 49 and 45. Nakita natin na halos pitong bahay. At ito, dito sa kabila yan. Bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito din. Pitong bahay din dito. So, anong block ito? 41. Ayan, oh. Block 41. At siyempre, 45 pa rin ito nandito sa kabila. Yan na, oh, yung mga hose ng ano. So, bubuksan na lang yan. Tatap na lang yan. Suwak na yan. Ah, 8 pala. Ah, may Block 46 din, oh. Ah, Block 46 tapos 42. Tapos sa kabila, wala. Ayun, oh. So, doon tayo galing sa kabila na yun. Umikot lang tayo. Dito sa kabila, wala. Yung katapat, ayan, oh. So, ito lang dito sa kabilang side na to. Yung mga meron na naayos, pero dito sa kabila, wala. Titingnan natin dito sa kabilang side. Yan, dito tayo. Ah, dito mukhang meron dito. So dito, may ilang bahay, dalawa na yung inayos. Ayun, oh. May kulay na, dalawang bahay yung inayos. At dito, tatlo. Block 63 naman ito. So tatlong bahay. So ayos dito, no? Kasi yung para sa water supply nila, ayun, no? Nakaayos na talaga. So Block 63. Lot 2, Lot 4, at Lot 6. So dito naman, oh, Block 64. Block 64. Ilang bahay ito? Block 64 at saka Block 63. So 1, to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. So dito sa Block 64 and 63, in between nila itong lugar na to ay 10 ba? Nalito ako. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 na bahay yung inayos na.
At makikita ninyo kung gaano ka trusted ito yung sa ano ng tubig, no? Sa supply nila. So mabuti dito, ayos na kagad yung sa tubig, oh. Talagang iano na lang. Pero siyempre yung kuryente galing sa Meralco eh wala pa. Pero yung kuryente sa loob ng bahay, mga nakaayos na, ayan na, oh. Ayun na, oh. Halos lahat ayos na. So ayun, 'di ba? Ito sa lugar na to. Okay. So ayun yung update natin dito sa may Savannah. Talagang tuloy-tuloy lang yung trabaho ng mga empleyado na gumagawa ng bahay. At yun din, di rin na, nakita na natin na wala nang nadagdag, no? Doon sa mga ginagawa. Ito dito, bali apat. Apat naman na bahay, no? Ayun, no? 1, 2, 3. Yung may mga pinturang green. So yun yung mga ginagawa. Tapos parang may stripe. So ito open lang to, walang nakatayo, hindi natin alam kung anong gagawin dito. Bakit may lupang bakante na ganito pakalaki dito sa ano ng pabahay. So depende kung ano yung magiging plan. Malalaman yan sa mga susunod na panahon. So ito ay Block 37. So ito yung Block 37 ay 1, 2, 3, apat na bahay yung ginawa. So ayun doon, kikita yung Christoph naman yan, Christoph Height. So katapat nyo, ito na yung Savannah. Okay, wala nang nadagdag pa doon sa mga bahay na ginagawa. Although tuloy-tuloy pa rin yung pag-aayos ng mga empleyado ng bahay. Tuloy-tuloy pa rin sila. Okay, so yun yung ano natin, update natin dito sa Savannah. Maganda naman at nakikita naman natin na talagang inaayos na nila na paglipat ng mga beneficiary dito, iayos na. So sa tubig, nakikita nyo yan, oh. Kung ano ka, ano yung para sa water supply na yan, oh. Para sa akin, napakasulit nito. <laughs> At tingin ko pa lang napakatibay. Ayan, nakikita nyo. So may tapon lang para siyempre hindi siguro umawas na yung tubig. At okay. So ayun, yung update natin ngayon. Maraming pong salamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. At maraming salamat sa mga nagsasubscribe, nag-views sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po. Go na po tayo.